Grabe, ang sarap dito.
Grabe.
Kasi sarap ni Step A.
Eh, sarap. Parang makakalimutan ko na siya. <laughs> So, hi mga love love. So, for tonight's video, nandito tayo ngayon sa Red Wall Chinese Restaurant and Dim Sum House. Ayan. Huwag niyo nang pansinin yun. And yung parking pala neto guys is, um, wala kayong problema kasi, ayan, may parking dito. And may parking din sila dito. Occupied nila yan once, ano, every night. So, wala kayong problema doon. Ayan, kung makikita nyo, siga tayo. Kasi dito ko pinark yung sasakyan ko. And kanina kasi nandun siya, pero may nauna pa lang nagparking doon. So, dito ko siya nilipat. So, ayun nga, napapasok na tayo and kakain na tayo. Kasi nakaprepare na rin yung food na in-order natin. Tara. So, yun guys, nandito na tayo ngayon sa loob ng Red Wall. And ayan sila, Kuya Alan and Ate Baby. Sila yung owner na tong Red Wall. And syempre together with their baby, Athena. Hi, ikaw! Hi, ikaw sa vlog! Hi! Hi! So yun guys, titikman na natin yung pinak yung mga main dishes nila. And ayan, naka-prepare na siya. Ayun guys, nakita nyo naman. And marami rin tao na kumakain dito. Patay. Yan. Ito. So yun guys, let's see and kakain na tayo. So yun guys, titikman natin lahat ng mga nakahain dito sa hapagkainan. And ayan, itatry natin lahat yan. Ano to kuya?
Patatim.
Ba't nandito si Tim? <laughs> Naging pata si Tim. Ah, ang init, ang init. Pamuha ko.
Ayun po, may Tagalog
So ayan guys, may tagalagay ako. Hindi, hindi ko po boyfriend yun, babae po yan ah. Huwag kayong masanay na may boyfriend ako. Wala talaga ngayon. Ano pa lang, no? Sarap.
Pakani spare ribs.
Honey spare ribs. Lahat guys, titikman natin. Sarap. Mm. No?
Hey,
Sarap. Kaya nga eh. Ano nga tawag ito? Ito. Yung shrimp salad nila guys, oh, solid. Grabe. Ayan. Ito yung pinaka-bestseller nila dito. Lahat yan titikman natin guys. Nagpagutom talaga ako kasi di ba nakita nyo naman kanina. Nag-vlog ako kaya ganito pa rin yung suot ko. Diba? Hmm? Ang sarap ng kikiam. Kikiam pa lang yun, ah. Oh, grabe. Kaya nga po eh. Sarap. Parang makakalimutan ko na siya. Grabe, ang sarap. Yung kikiam nila dito guys, grabe, tingnan nyo. Diba? Kakaiba. Pero solid. Natikman ko na kanina. Ito yung una kong tinikman kanina. Ito yung partner niya dyan, yung sweet and sour sauce.
chicken feet. The best chicken feet namin dito.
Sarap. Kuchay.
Kuchay uh, dumpling.
Diba? Asawa ni Kuchoy. Ito yung chicken feet ng Red Wall. Ayan. Saan?
Original Pakboy ito.
Parang babalik ako dito. <laughs> Parang hindi na kayong kasama ko. <laughs> Ano yun? Araw-araw kayo?
Original Pakboy.
Sweet and sour, guys. Lahat, guys, kain ko. Hello po. Guys, sarap ng soup nila. Soup pa lang, oh, grabe. Sabog. Ayan, yung dami ko ng food. Yung fried rice pa lang nila, guys, grabe, pasabog. Parang ulam na. Parang hindi mo na kailangan ng ulam. Grabe. Guys, century egg.
Pangako, malabas na.
Apple nineteen ninety-seven, dalawang piso yan sa likod, di ba?
Oo.
A few moments later.
So, ayun guys, um, sa mga cashless na katulad ko, pwede sila mag-accept through GCash, PayMaya, and credit card. And saan po palang mga branch yung available?
Ah, meron kami sa Kawit.
Uh, Kawit Cavite, and sa, eto, dito sa, ano, Imus Nueno po.
Dito sa Nuen, Nuen, Nueno, Imus.
Ayun. Sa Kawit Cavite and Imus Nueno. Guys, sobrang solid. As in, tingnan nyo naman. Diba? Mm. Diba? Wala. As in, simot. Simot sarap. At, grabe. Tingnan nyo naman guys, may pinagbago ba? Grabe. Ano masasabi nyo, te? Ito yung mga kasama ko kanina. Yan, lapit. Ano masasabi nyo, guys?
Sarap.
Eliana, ito yung pinaka-ano talaga eh. Grabe kong lumaman, guys.
Sarap. Grabe, ang sarap dito.
Grabe.
Kasing sarap ni Step.
Eh. Eh. Pero malata ba? Tingnan natin kung nabusog ka. Nabusog ka ba?
Hindi halata, di ba?
Si Ate Happy, ayan, isa rin yan. Grabe. Tingnan nyo guys kung may pinagbago before and after kanina. Ba't parang dito napunta yung ano, yung mga pagkain? Hindi. So, yun. Grabe. Solid. Dito lang yan guys sa Red Wall. Meron din silang branch dun sa Kawit Cavite, which is yun yung pinaka main nila. And andito kami ngayon sa Imus kasi dito kami malapit. And yun, kahit saan pwede kayo pumunta. One, two, three. Thank you, Red Wall!